Sa Unang Korinto chapter 13 verse 13, anong bagay ang mananatili? Pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Higit sa lahat ng ito ay ang pag-ibig. Kung meron mang magpapatunay na ikaw ay isang totoong Kristiyano, hindi sa dami ng memory verse na alam natin. Hindi rin sa complete attendance mo sa church. Iyon ang pamantayan. Ikaw ay marunong magmahal at umibig sa kapwa. Sa John chapter 13 verse 35, kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko, ang sabi ng Panginoong Hesus. Mga kapatid, ganito kahalaga ang pag-ibig. Kahit ikaw, marami kang alam sa verse, marami, nangangaral ka ng gospel, nangangaral ka ng salita ng Diyos, nakakapagsalita ka sa wika ng mga anghel, mayroon kang spiritual gifts. Kung wala ka namang pag-ibig, walang kabuluhan ang lahat. I-practice po natin, live out love. Mamuhay sa pag-ibig. At ito ang nagpapatunay na tayo'y mga totoong alagad ng Panginoon. Sa 1 John chapter 4 verse 19, ang sabi po doon, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos at napopoot sa kanyang kapatid ay sinungaling. Paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Samantalang yung kapatid na nakikita niya, hindi niya maibig-ibig. Kaya mga kapatid, ibigin po natin yung ating mga kapatid sa Panginoon. Dalawang utos ang ibinigay sa atin ng Panginoon. Una, ibigin ang Diyos. At ang pangalawa, ibigin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Amen po ba?